Alam natin na napakaraming religion sa buong mundo, bawat isa ay may sinusunod na paniniwala, propeta at tagalikha. Bawat isa ay naniniwala na sila ang nasa tamang landas, at ang iba ay naligaw ng daan. Narito ang anim na pinakamalaking religion sa buong mundo. Number 6. Sikhism. Ang Sikhism ay may tinatayang 25 million na tagasunod. Sikhism is founded in India in the 1500 CE. Ang Sikhism ay naniniwala sa isang One Truth God, isinusulong din nila ang pagkakaisa at pagmamahalan sa bawat nilalang. Number 5. Shinto. Ang Shinto ay may 104 million followers. Shinto founded in Japan noon pang 8th century. Shinto promotes the existence of many gods, eternal peace. Ang Shinto ay di masyado organized pagdating sa traditional sense, pero ito ay kinikilalang foundation ng iba't ibang cultural practices religion in Japan, at sa Japan din ang may pinakamaraming tagasunod nito. Number 4. Buddhism. Ang Buddhism ay mayroong 500 million na tagasunod, at ang pinakamalaki sa China na tinatayang umaabot ng 250 million followers. Pero kahit sa China ang pinakamaraming Buddhism, pero sa India ang pinanggalingan nito noon pang 2,500 years ago. Buddhism is based off the teaching of Gautama Buddha. Number 3. Hinduism. Ang Hinduism ay pinaniniwalaang pinakamatandang religion sa buong mundo, at mayroong 1.1 billion followers sa iba't ibang sulok ng mundo. Pinaniniwalaang nagmula pa noong 1500 BCE, nagmula ito sa bansang India at pinaniniwalaang nasa 80% ng India ay confirmed Hinduism, marami rin ito sa Nepal at ibang parte ng Indonesia. Ang Hinduism din ang may pinakamaraming sekta kumpara sa ibang religion. Number 2. Islam. Ang Islam ay may tinatayang nasa 1.8 billion followers all over the world. Islam din ang religion na pinakamabilis lumalago. Libo-libo ang pumapasok sa relihiyong Islam taon-taon. Ang Islam ay naniniwala sa iisang Diyos na si Allah. At ang Quran ang banal na aklat ng mga Muslim. Ang Saudi Arabia ay may 100% Islam. May dalawang malaking sekta ang Islam. Ang Sunni, which is naniniwala kay Prophet Muhammad ng may 80% na tagasunod. At Shia na naniniwala kay Prophet Ali, na meron lamang 15% at ang 5% ay maliliit na sekta. Number 1. Christianity. Ang Christianity ay may tinatayang 2 plus billion followers sa buong mundo.
Ang Christianity is based on the life and teaching of Jesus Christ. It is approximately 2,000 years old na. Marami din sekta ang Christianity pero ang pinakamalaki ay ang Roman Catholic. At Bible ang kanilang banal na aklat. Marami pang religion tulad ng Judaism, Taoism, at marami pang iba pero top 6 lang ang pinakamalaki. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli.